Mhm. Mhm. Ayun mga idol. Okay. Uy. Uy, unang huli mga idol. Uy, anong klase kaya ito mga idol? Thank you Lord. Mayroon tayong unang huli mga idol. Anong klase kaya ito? Medyo malakas-lakas mga idol. Medyo malakas-lakas siya. Uy. Lumalaban mga idol. Dandahan lang mga idol. Uy, salamat. Medyo malaki-laki mga idol. Uy, talakitok mga idol. Talakitok. Ayan. Hay. Unang huli mga idol. Thank you Lord. Ay. Mm. Da-da-dee, da-da-da-dum. Da-da-dee-da-dum. Da-da-dee, da-da-da-dum. Da-da-dee, da-da-da-dum. Eh, eh, pambihira. Uy mga idol, napapansin nyo mga idol, napakaganda na naman ng panahon sa araw na ito mga idol. Araw po ng Biyernes tayo ngayon mga idol, Marso uh, twenty-two. Yan, uy, pambihira, mayad sa malaking bato. Pambihira yan, hindi ho natin napansin. Sumayad tayo. Ah, Marso twenty-two tayo ngayon mga idol, araw ng Biyernes. Ayan, napakaganda na naman po ng panahon. Sana magtuloy-tuloy ito hanggang sa tayo'y makauwi mamaya. Uy, bago ang lahat mga idol, time check ho muna tayo. Asan ang araw? Ayun! Nat natatabunan po ng uh, nagkakapalang kaulapan. Ang oras, alas siyete twenty-two mga idol. Okay, good morning, good morning sa inyong lahat, sa mga suki kong uh, tagapanood. Good morning po. Sana po nariyan po uli, muli kayo para suportahan po itong ating mga magagandang mga pelikula. Eh, pambihira. Okay, bago ang lahat. At bago ang lahat, pambihira. Hindi ko na alam yung aking uh, sasabihin sa aking intro. Kasi paano naman kasi mga idol, madalang na tayo uh, makapag-upload mga idol. Okay, pasensya na po. At uh, Uh, ang ating spot mga idol ay banda po roon tayo mga idol dahil maganda ang panahon ngayon mga idol. Medyo si sagwan ni tatay ay mapapalayo sa araw na ito. Okay, antabayanan nyo mamaya mga idol kapag ka nakarating na po tayo sa ating uh, sasadyaing fishing spot. Stay safe mga idol and enjoy watching. Bughaw na buhangin, doon ako maghintay. Abutan man ng takip silim, ang pag-ibig ko ikaw. Eh, eh, pambihira. Oy mga idol, good morning sa inyong lahat mga idol. Good morning po sa aking mga suking uh, tagapanood sa araw na ito mga idol. Araw po ng Biyernes, Marso uh, twenty-two tayo ngayon mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol, napakaganda ng panahon sa araw na ito. Kaya naman, ang ating spot mga idol ay uh, medyo mapapalayo po tayo mga idol. Uh, sana magtuloy-tuloy ang ganitong kaganda ng panahon. Uh, hanggang sa tayo po ay makauwi mamaya mga idol. Okay mga idol, ah, antabayanan nyo mamaya kapag ka nakarating na po tayo sa ating pupuntahang fishing spot. Banda po tayo roon mga idol, ayun may isla na yon. Ayan. Uy, pambihira. Yung ating uh, cellphone lagayan, oh. Nagagalaw eh. Ayan. Okay, antabayanan nyo mga idol. Ah, medyo malayo-layo pa ho tayo sa ating pupuntahang fishing spot. Ah, stay safe mga idol and enjoy watching. Pambihira mga idol. Biglang nag-alboroto ang panahon. Oh. Kung mapapansin nyo mga idol, eh, biglang lumakas ang hangin. Pambihira na yan. Kaya naman, yung ating fishing spot sana na pupuntahan banda roon, yung isla na yun mga idol, ay hindi na ho tayo matutuloy roon. Ah, dito lang muna ho tayo sa ating uh, isa sa mga paboritong fishing spot. Okay, umpisa na ho natin mga idol. At siyempre mga idol, yung ating pamain ay ito po, mga hipon, mga buhay pa mga idol. Ayan. Ang ating ipapain mga idol ay isang buhay at isang patay mga idol. Ito isang buhay ito.
Ayun. Itong isa naman mga idol, hatiin ho natin para hindi ho agad maubos yung ating pamain dahil medyo may ka, uh, konti lamang yung ating pamain ngayon. Okay. Hagisan na ho natin mga idol. Dito lang yan sa malapit. Yan, yan. Pag may kumagat mga idol, as panigurado ay uh, huling-huli yan mga idol. Yan, sana may kumagat agad para makarami ho tayo sa araw na ito. Biglang nag-alboroto ang panahon, pambihira. Kagan, kaganina lamang mga idol ay, ay uh, sobrang ganda mga idol. Walang kangin-hangin. At uh, ilang minuto pa lang mga idol, biglang lumakas, pambihira na yan. Kaya ang ating spot na pupuntahan sana, yung isla na yun, ay uh, hindi ho tayo natuloy. Okay. Pagka ito may kumagat mga idol, uh, panigurado, huling-huli to. Mhm, mhm. Ayun mga idol. Okay. Uy. Uy, unang huli mga idol. Uy, anong klase kaya ito mga idol? Thank you Lord. Meron tayong unang huli mga idol. Anong klase kaya ito? Medyo malakas-lakas mga idol. Medyo malakas-lakas siya. Uy. Lumalaban mga idol. Dandahan lang mga idol. Uy, salamat. Medyo malaki-laki mga idol. Uy, talakitok mga idol. Talakitok. Ayan. Hay. Unang huli mga idol. Thank you Lord. Ay, talakitok mga idol. Sana marami dyan mga idol. Mabuti na lang napadaan tayo rito mga idol. Eh, talakitok pala ang nag-aantay sa atin sa spot na ito. Yan. Ay. Ayos. Unang huli natin talakitok mga idol. At uh, wag lang ho tayo maingay mga idol. Marami yan mga idol. Kapag ka talakitok mga idol ang ating uh, uh, nahuhuli mga idol. Grupo-grupo yan mga idol. Kaya naman ay uh, medyo mapaparami tayo niyan mga idol. Okay, hagisan uli ho natin. Yan. Sana marami kayo dyan para ma-harvest natin lahat mga idol. At uh, pagka naubos yan mga idol, naku, itong ating bangka mga idol ay uh, puno to ng talakitok pambihira. He, he. Wag lang ho tayo maingay mga idol, baka mabulilyaso mga idol yung ating uh, pagkakajakpat. At uh, Tingin tayo sa ating paligid, baka mayroon ho nagmamasid sa atin. Yan, wala pa naman mga idol. Kaya solo natin ang talakitok dito mga idol. Pambihira yan. Pambihira mga idol. Wala na. Nakailang beses na tayo naghagis mga idol, pero wala na. Isa lang pala yung talakitok na lang yan. Akala ko marami. Siguro ang talakitok na yun mga idol nag-left the group. Kaya naman uh, naligaw siguro ng landas at uh, nabingwit ho natin, pambihira. Yun tuloy mga idol ay uh, mabibinta siya ngayon. Okay, eh, lipat na lang ho tayo mga idol dahil wala na palang talakitok mga idol. Banda ho tayo roon mga idol. At uh, wag ho tayong uh, mag-aksaya ng oras mga idol dahil uh, palakas ng palakas ang hangin. Kaya naman uh, bilisan na ho natin. Uh, lipat ho tayo, banda roon tayo mga idol. Okay mga idol, andito na ho tayo sa ating pangalawang fishing spot. Kita nyo, bahura yan dito mga idol. Dito na ho tayo sa tabi ng mga batuhan. Okay, wag na ho natin patagalin. Ah, agisan ho natin. Diyan lang ho tayo sa gilid ng uh, bahura uh, maghahagis mga idol. Kasi kap kapag uh, diyan tayo sa may batuhan, nako, panay sabit yung ating hook niyan mga idol. Okay. Pagka may kumagat nito mga idol, ah, panigurado yan mga idol. Huli na naman to. Mhm. Ayan mga idol. Mhm. Okay. Yan, unang huli sa ating pangalawang spot. Anong klase kaya ito? Uy, kanuping mga idol. Ayos. Kanuping siya. Okay, hagisan uli ho natin. Ayan. Kapag kamay kumagat muli mga idol, panigurado. Binta o di kaya ay uh, paksiw ang abutin niya kay sagwannitatay, pambihira. Mhm. Yan na naman. Mhm. Okay. Ayan na naman mga idol. Kanuping ka ba uli? Ayan. Uy, uy. Bisugo mga idol, oh. Pambihira. Okay yan, masarap na paksiwin yung bisugo na yan mga idol.
Okay, hagisan ulit natin. Nariyan pala ang bisugo. Ayan. Mhm. Ayan na naman. Mhm. Uy, nakakawala ka pa. Ayan na naman mga idol. Bisugo ka ba uli? Ano ka? Uy, ibang klase rin. Siri mga idol. Ayan. Hati-hati lang yan mga idol para hindi ho agad maubos yung ating pamain. Hagisan uli natin. Lumalakas na ang hangin, pambihira. Mhm. Ayan na naman. Kagatin mo pa, bebe. Mhm. Okay. Kinagat mo pa kasi. Ayan na. Huling-huli ka tuloy. Pambihira ka. Uy, pambihira. Isdang bato na naman. Uh, samot-saring isda mga idol. Samot-saring klase mga idol. Ang ating nahuhuli, pambihira. Masarap na paksiwin yun mga idol. Pambihira na yun. Okay, hagisan ulit natin. Ayan. Mhm. Pambihira ka. Ayan naman, may kumagat. May kumagat. Okay. Huli siya mga idol. Isdang bato na naman siguro ito. Ano ka? Uy, uy. Sabi ko na eh. Isdang bato eh. Pambihira. Hmm, nakawala yung iyon. Pambihira, nakatalon yung isang hipon natin. Pambihira, kakainin nyo ng kuan lapu-lapu. Pambihira yan. Sayang yun. Ayan. Hmm. Ayan na naman mga idol. Mm-hmm. Okay. Anong klase ito? Uy, ay, ay. Kanuping mga idol. Ayos. Kanuping na naman.
Ayan. Hagisan uli natin. Ayan. Mhm. Nakawala. Mhm. Okay. Ay, kakawala ka pa. Pambira ka. Uy, ay, ay, isdang bato mga idol. <clears throat> Masarap na paksiwin rin to mga idol. La, lumalakas na talagang hangin, pambira. Mahirapan tayo sa pag-uwi nito, pambira yan. Mhm. Ayan na naman. Pambira, nakawala pa. Kagatin mo pa, bebe. Mhm. Okay. Kinagat mo pa kasi. Ayan, tuloy. Nahuli ka. Uy, nakawala pa. Eh, sayang. Huli na sana yun mga idol. Nakawala pa siya. Di bali, mahuhuli pa rin ho natin yan. Dahil ang kagalingan ni sagwan ni tatay mga idol ay walang kupas mga idol. Ang sino mang makakawala ay uh, mahuhuli pa rin ho natin yan. Hagisan uli natin mga idol. Ayan. <clears throat> Mhm. Mhm. Okay. Uy, nakawala. Mhm. Pambihira ka. Kakawala ka pa. Anong klase kaya ito? Pambihira ka. Kala mo matatakasan mo si sagwan ni tatay? Ayan. Kanuping mga idol. Kakawala pa tong kanuping eh. Kala niya siguro si sagwan ni tatay ay hindi ho malupit mamingwit. <clears throat> Kaya kahit anong uh, uh, takas niya mga idol, nahuhuli pa rin ho natin dahil sa kagalingan ni sagwan ni tatay mamingwit, pambira. Hi, hi. Okay, hagisan ulit natin. Ah, ayan. Mhm. Ayan naman. Okay, ayan. Sa kabila mga idol. Mhm. Uy, kanuping na naman mga idol. Ayos.
Dito sa kabila ha. Yan ka, dyan. Yan. Mhm. Yan naman mga mhm, okay. Okay. Kanuping sana uli. Para may pambinta natin ta, mga idol. Kanuping nga mga idol. Yan. Okay. Hagisan uli natin. Andyan. Mhm. Ayan na naman. Mhm. Okay. Pambihira ka. Ano ka? Ginugulat mo si sagwannitatay eh. Kala mo magpapagulat eh. Ano ka? Uy, pambihira. Mangkutod mga idol. Masarap na prinito yan mga idol. Yung ganyang klaseng isda. Yung mga malalaki niyan mga idol, naku, ang tataba niya, ang sarap pa sabawan, pambihira. Hagisan uli natin mga idol. Ayan. <clears throat> Mhm, ayan na naman. Mhm. Okay. Ang bilis ng kagatan mga idol eh. Ano ka? Uy, pambihira pakol mga idol. Ay, muntik lang makawala eh. Hagisan uli natin. Ayan. Walang gaanong uh, mangingisda mga idol. Ano? Hmm, ayan naman. Hmm, okay. Okay. Ayos. Okay. Huwag sanang pakol. Parang pakol na naman ata. Pakol ka ba? Ah! Kala ko pakol eh. Isdang bato mga idol. Isang uri ng lapu-lapu ito mga idol. Masarap na sinabawan ito mga idol.
Ganito. Oh. Buka mong bibig mo, pambihira ka. Tatanggalin ko yung hook. Pambihira, ayaw ibuka oh. Oh, ang lakas oh. Pambihira ka. Ibuka mo. Lukong isda to. Tatanggalin ko yung kuan mo. Ayan. Pambihira siya. Ah. Masarap na sinabawan yun mga idol. Yung ganyang klaseng isda. Ayan. Oops. Okay. Hagisan ulit natin. Ayan. Two hours later. Ayan mga idol, ah, tayo po ay ah, nasa bungad na po ng aming barangay. At ah, papauwi na po tayo. Dahil ah, mga idol ay panay na ang message mga idol ng ating bossing mga idol sa ating uh, pinagtatrabaho ang uh, fried chicken mga idol, pambihira. Panay na po ang message na wala na raw lulutuin. Kaya naman kahit uh, mayroon pa tayong pamain ay uh, uh, napauwi agad tayo mga idol. Ay, nanganganib tayong masisanti sa ating trabaho. Sayang naman mga idol dahil uh, malaking bagay po itong ating sideline mga idol para mayroon no tayong uh, panggastos sa ating pang-araw-araw mga idol. Okay mga idol, yung ating uh, nahuli sa araw na ito. Ayan oh. Sayang mga idol, isa lang ang nahuli nating talakitok, pambihira. Ah, ni-expect natin yun na uh, marami tayong mahuling talakitok dahil uh, unang uh, hagis natin uh, agad talakitok yung nahuli. Kaya lamang mga idol ay uh, siguro ang talakitok na yan ay nag-leave the group mga idol, kaya uh, napadpad siya sa ating uh, pinag uh, bibingwitan. Kaya, kaya naman ay nahuli mga idol, pambihira. Okay mga idol, uh, si Sagwan na Tatay ay uh, pansamantalang uh, uh, nagpapaalam po sa inyo at uh, thank you for watching. Bye bye.